Sa mga pangenot na bareta, labi sanggatos mil pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon sa Albay asin Camarines Sur. Grade two student, gadan matapos mabutod sa dagat sa banwaan kan Calabanga. Sanggatos na miyembro kan P N P Bicol, nagradwar na sa Public Safety Senior Leadership Course. Groundbreaking ceremony kan pinakaprimerong College of Veterinary Medicine Building sa Ligao City, pigkondusir. Asin, siripon ang mga eksena sa pigkondusir na Exciting Bicol Pastores twenty twenty-three kan Department of Tourism.
Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre trese, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalles, labi sanggatos mil pesos na kantidad nin pigtutubodang shabu nakumpiskar sa duwang magkasuhay na operasyon sa Albay asin Camarines Sur. Duwang sospek arestado. Detalye sa report ni May Arango.
Arestado ang sarong lalaki sa ikinasar na buy-bust operation sa Zone six, Barangay Cararaya, Naga City, pasado alas sais treinta y otso kasubanggi. Binisto ang sospek na sarong treinta y otso anyos na tricycle driver asin residente kan Zone six, Barangay Cararaya, Naga City. Nakuha sa posisyon kan sospek ang siyam na gramo ni pigtutubudan na shabu na nagkakantidad sesenta y uno mil doscientos pesos. Nakuha man sa posisyon niya ang sarong pedaso ning quinientos pesos bilang boodle money.
Po, ano po na, under, kumbaga po, ah, iniimbestigahan na siya, kumbaga po, kinikising na siya kasi yun nga po, lagi-lagi niya nang ginagawa. Ah, kumbaga po, subject na siya.
Mientras tanto, napasakamot man ka Legazpi City Police Station ang sarong lalaki matapos na magpositibo sa ginibong buy-bust operation kang otoridad pasado alas nuwebe beinte singko nin banggi, kan nakaaging Lunes sa Purok dos, Barangay treinta, Pigcale, Legazpi City. Pigbisto ang suspect na sarong treinta anyos na construction worker asin residente kan nasambitan na lugar. Sigun sa otoridad, naaresto ang sospek matapos na aktwal na mabakalan kang operatiba nin iligal na droga na nasa sais gramos na nagkakantidad kwarenta mil pesos.
Sa mga gumagamit o nagbebenta po ng illegal. Ano po, ah, para sa amin, ah, alam naman po natin na illegal yon. At the same time, ah, masama din po ang magagamit ng mga illegal drugs na ito. Ah, nais po natin ano, na kung may mga information po kayo na maibibigay sa amin, ah, feel free po na pumunta po.
Sa presente, nasa kustodiya na kan P N P ang sospek na nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Siyete anyos na estudyante gadan kan mabutod sa kadagatan na sakop kan Calabanga, Camarines Sur. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Gadan ang sarong babaeng grade two student matapos na malamos sa fishport kan Barangay Sabang, Calabanga, Camarines Sur. Pasado alas singko ning hapon kang nakalihis na Domingo, Disyembre diyes. Sigun sa tagapagtaram kang Calabanga P N P na si Police Staff Sergeant Arjun Well Sadya, mantang nakikikawat ang biktima sa kaibahan na aki, nahulog ang sulot kaning tsinelas sa dagat sa nasambit na pantalan. Sa pagpurbar na kuwaw ng tsinelas, nadarusay ang biktima dangan inanod na pasiring sa hirarom na porsyon kan dagat. Nakahagad man kuta ning akudir sa mga magurang kang biktima ang kakawat kaaning aki, alagad ini ang dai na naisalbar pa. Napag-araman man, napataob na ang dagat kan mangyari ang insidente.
Matarantaman, ang ginibo katong aki, nagdalagan po pauli duman mismo sa magurang kang sinalalamos na aki. Dahil siya nagpupurahaw na si kaibanan niya, nalalamos or whatsoever. Dahil niya pig-alarma sa mga taong harani. Oras, ang oras pong iyan is gulpi pong tao duman sa fishing port kang sa muyang barangay. Taralahudan po iyan ng banggi. Kunya po, nagdalagan po sa akin. Hindi naaraman na lang po ang mga tao na igo pala araw ko itong pangyayari. Katong yaw na si magurang na nasisibot na sa akin yung nalamos ko.
twenty minutos man antes na ma-recover ang hawak ang biktima, na naidara pa man sa ospital alagad binawian man sa naning buhay. Huli kang pangyayari, mas pinaigot naman kan barangay ang pagbabantay sa palibot kang pantalan. Pinagbabawal naman ang paglaog kan kaakian urog na an mayong bantay. Ngani day na mautro pa ang siring na insidente na primerong beses na nangyari sa nasambit na lugar.
Na dapat ah, bantayan ng mga kaakian. And ah, itong awareness, kumbaga, ah, awareness na dapat ay nagkakawat sa mga peligrosong lugar, arog kang ah, fishing port, gilid kang dagat, mga baroto, et cetera. So, iyan ang nasaro sa bagay na ano dapat ah, maaraman ka mga taga-Sabang. Ang saro sa gigibo ng lakbang dyan, makag kami ng mga signages na ining lugar na ini peligroso, lalong-lalo na sa mga aki. So at least may mga early warning uh, sign dyan na mahihiling ninda or may mga warning sign dyan na mahihiling ninda na dahil na sila mapapaano pa, mapasiring sa area.
Sa ngunyan, nakapatente na ang bangkay kang biktima sa sendang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Sanggatos na miyembro kan Bicol P N P naggraduar na sa Public Safety Senior Leadership Course kasuodma. Detalye sa istorya ni Jennifer Pulinar.
Matapos ang mag-aapat na bulan na pagklase sa Public Safety Senior Leadership Course or P S S L C, kasuodma matrayumpong ipigkondisir sa sarong hotel sa syudad nin Legazpi ang graduation ceremony kan sanggatos na kapulisan kan batch twenty twenty-three zero one. Class Alpha and Bravo na nagtake kan nasambit na kurso sa Regional Training Center Bicol sa Campo General Simeon Ola. Saro sa graduates asin nagtop sa Class Bravo iyo si Police Staff Master Sergeant Ray Seriola kan Malinao, Albay. Sabi niya, ugma na siya na makagraduar sana sa P S S L C. Dai niya sana hunaon na siya pa ang manginginon.
Unang-una po, ang ating pong Panginoon. Ah, pangalawa po, yung aking pamilya po, ma'am. Sila po ang naging inspiration ko habang nag-take ito, ma'am, ng S L C schooling po, ma'am. Kasi na, hati kasi, ma'am, yung atensyon ko ng mag-conduct ng schooling na to. Kasi iniisip ko rin yung itong yung schooling, yung academics, saka yung pamilya ko na naiwan doon sa amin, sa bahay.
Ugma man si Police Staff Master Sergeant Josan Amaranto kan Pandan Daraga Albay na mangenot sa Class Alpha.
So, unang-una, ah, masaya. Sino ba naman ang hindi masaya pag ah, may achievement ka and of course, nag-top one pa, no? So, sabi ko nga, um, nag, nag, pinagplanuhan ko rin naman ito and kumbaga, i-prepare ko yung sarili ko. So, hindi na ako masyadong nabigla, ano. Pero syempre, um, ma- meron talaga yung competitions and preparations. So, masaya and um, sana hindi lang to, kumbaga, ma-inspire yung ibang mga kapwa ko uh, police na mag-undergo ng schooling na sana.
Laom naman ni Police Executive Master Sergeant Ryan Llenaresas ang Training Executive Senior Police Officer kan R T C Bicol na lugod magamit sa matanos kan sa iyang mga estudyante ang mga nanodan sa P S S L C.
Na hindi sila pwedeng ma-promote without this mandatory courses, na mandatory course na tinatawag. Ito yung tinatawag na mandatory at the same time leadership courses. Ito yung nakadesign ito para ma-equip natin yung ating mga senior non-commissioned officer na ating mga nasa unit. Ito yung mga regular police natin na nag-undergo dito sa Police Regional Training Center five.
Naimbitaran man bilang Huesped de Honor si Police Colonel Vicente Wanasen Junior ang pamayo kan Regional Investigation Development Management Division kan Police Regional Office Bicol. Sa saiyang mensahe, hinagad kan opisyal sa mga naggraduar na lugod padagos ang mga ining manirbihan nin dayupot sa publiko.
Kanila sa mga police officers na graduate, this is the best opportunity for them to level up kasi isa itong magandang opportunity para sila ay matuto kasi sila senior na sila. So they will be given the chance na makapagsilbi at magiging mga leader ng mga mga most junior sa kanila, especially doon sa kanilang mga stations. So sa pamamagitan ng itong schooling or training, so they will be molded as uh, future leaders.
Pinasalamatan man kan pamayo ang ipigtaong importansya kan Class Alpha asin Bravo sa pagklase sa P S S L C. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Konstruksyon kan pinakaprimerong College of Veterinary Medicine Building sa Albay, pupuunan na. Asin siripon ang mga eksena sa pigkondusir na Exciting Bicol Pastores twenty twenty-three kan Department of Tourism. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Presyo kan karneng manok asin urig pigtutukdong rason kung tano ta naglangkaw an inflation rate sa rehiyon kan nakaaging Nobyembre sigun sa P S A Bicol. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Haloy ng paratinda ning orig sa merkado publiko kan Daraga ang singkwenta y uno anyos na si Tatay Salvador. Kaya memoryado niya na kung nuarin magkakaigwa ning paghiro sa presyo kaini. Arugo niya na magpapasko. Lauman na da kang parabakal na magkakaigwa ning aumento sa presyo kang karning orig. Sa presente, two hundred eighty pesos na ang kada kilo kaini sa nasambit na merkado. two hundred sixty pesos na ini kang nakalihis na bulan. Paliwanag ni Tatay Salvador, ang pagmahal sa presyo kan orig nakadepende sa presyo kan saindang supplier. Kung mahal ang pabakal, mamahal man ang saindang bintahan. Pwede sir man ning maglangkaw sa mga maabot pang aldaw.
Expected na yan, yearly naman, ganun nangyayari kasi paubos ang supply pirmi eh. Kaya nga na, ang sa backyard, medyo kulang na ang supply, hindi na masyado. Kaya yung mostly farm talaga ang source namin, kaya medyo mataas talaga.
Sa presyo kan karning manok, mantenido manggiraray sa one hundred eighty-five ang kada kilo. Dai man masabi pa kan mga paratyenda sa nasambit na merkado. Kung mamahal pa ini ngunya na holiday season, urog pata dakol ang supply kaani sa reyon. Sigun sa Philippine Statistic Authority o P S A Bicol, ang presyo kan karning manok asin karning orig, ang pira sa mga rason kan paghiro kan inflation rate sa reyon. Sa datos, gikan one percent kang nakaaging Oktubre, nagsipa na ini sa one point two percent kan bulan ning Nobyembre. Piglalauman man na malangkaw pa ini ngunya na Disyembre.
Tinitingnan natin yung ano, yung mangyayari sa next monitoring ng P S A, kung magkakaroon ng increases in price. Uh, we will continue to monitor the prices. But uh, sa ating series, tama ba, Connie? Tumataas ang ating, uh, tumataas ba ang ating presyo?
Apwera sa karning manok asin orig, saro pa sa mga nanutaran na nag-umento ang presyo kang nakalihis na bulan, iyo ang bagas, mais asin mga prutas. Mientras tanto, nagbaba naman ang presyo kan gatas, sira asin tinapay, na nakatabang ngani daigayong maglangkaw ang inflation rate kang Nobyembre. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Konstruksyon kan pinakaprimerong College of Veterinary Medicine sa Albay, pupuunan na. Detalye sa report ni Regine Bue.
Madali nang puunan ang construction kan Bicol University College of Veterinary Medicine sa Barangay Bay, Ligao City. Ini matapos na ikondusir kasuodma ang groundbreaking ceremony para sa nasambit na edipisyo. doscientos singkwenta milyones pesos ang ipigtagamang budget para digdi. Apwera sa classrooms, magkakaigwa ini nin auditorium asin laboratory na itutukdok sa limang hektaryang daga sa Barangay Bay, Ligao City.
Para sa presidente kan unibersidad na si Doctor Baby Boy Benjamin Nebres the third, dakulang bagay na magkakaigwa nin sadiring edipisyo para sa nasambit na kurso. Bako sana kaya an probinsya kan Albay an pwede digding mag-enroll, kundi magin ang pagtaraid na probinsya. Sigun sa pamayo, ini ang pinakaprimerong College of Veterinary Medicine building sa Albay na naging posible huli sa espersos kan Ako Bicol Party List.
On behalf of Bicol University family, as your president, we commit to ensure the proper stewardship of this building and implement with excellence and fervor the sustained growth of our veterinary medicine program and produce the first batch of animal welfare and healthcare advocates.
Pigpapasalamat man ni Ligao City Mayor Fernando Gonzales ang pagkakapili kan saindang syudad na pagtukdukan kan nasambit na edipisyo.
This is a big breakthrough for the city as well as for the district. Kasi uh, we don't have a veterinary school around here, and I think the nearest one is in Naga. So that will give a tremendous opportunity for Albayanos and for the rest of our nearby provinces to be able to, to take the courses.
Sigun sa Vice Chairman kan Ako Bicol Party List na si Annalyn Sumanga, pirming yaon ang partido ngani tawan kasimbagan ang mga kamautan o pangiturugan kan mga Bicolano, urog na kun ini an madara nin pag-uswag asin positibong pagbabago sa komunidad.
Effort of our Congressman, Congressman Elizaldy Co of Ako Bicol. So, na-realize ining proyekto ng Bicol University na magkaigwa kitang construction of Veterinary School of Medicine digdi sa Ligao. So, dakulaon pong orgulyo ini, especially ka mga Bicolano. Nag-igwa na kitang arog kaining structure or building na ilalaag digdi sa Ligao na para sa mga kaakian ta, sa mga ano, mga future generation, oo. Madakulaon ining bagay sa inda na magayon ang pasilidad na ilalaag ta digdi.
Mientras tanto, in kaso dagos ng mahaman ang nasambit na edipisyo, magiging ining ikabenteng College of Veterinary Medicine sa bilog na nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Exciting Bicol Pastores kan Department of Tourism na ipigkondusir kasuodma sa syudad nin Legazpi naging matrayumpo. Sisay an uminangat sa nasambit na kompetisyon, dalanon sa istorya ni May Arango.
Naging makolor, maugma asin mainit ang pigkondusir na Exciting Bicol Pastores twenty twenty-three na ginibo sa Albay Astrodome sa Legazpi City, kasuodma. Doseng contingents hale sa manlain-lain na runa kan rehiyon ang nagpatiribayan digdi.
Kabali sa mga nagpartisipar ang sarong banggi dance troupe kan Santo Domingo, Albay. Niño Jesus Pastores asin Oas Pastores kang Oas, Albay. Banwang Legazpeños Pastores Performing Arts kan Legazpi City. San Juan Bautista Pastores asin Pastores de Divino Rostro kan Tabaco City. Paraw Pastores kan Pilar, Sorsogon. Malilipot Glimmers Pastores kan Banwaan nin Malilipot. Tanghal Kulturang Cam Norteño, Talisay Pastores kan Camarines Norte. Bailerares de Tiwi Pastores kan Tiwi. Asin San Mateo Camaligan Pastores kan Camaligan, Camarines Sur. Sa street dancing competition pa sana, kanya-kanya ng paandaran makabale sa Bicol Pastores. Si Marwin Saison, ang leader kan grupong Banwang Legazpeños Pastores Performing Arts, aminado na dai naging madali ang pinag-agihan nindang preparasyon para sa kompetisyon. Huli ta an mga miyembro kan saindang grupo, kadaklang estudyante asin may mga trabaho. Alagad sa ibong kaini, maugma siya na makapag-perform sa nasambit na kompetisyon.
Masaya na naiiyak kahit hindi pa ako magsisimula kasi nga this is the first time that we join in Pastores twenty twenty-three. Dapat kasi last year nasali kami para hindi pinalad. Pero ngayon, pinalad ang Legazpi at umaariba ngayon.
Sigun kay Romel Natanawan, Chief Tourism Development Officer kan Department of Tourism Bicol na representante ni Regional Director Herbie Aguas, obheto kang Bicol Pastores na maitampok an man iba-ibang kultura, tradisyon asin pamana sa rehiyon. Bako sana kaya sa mga magagayon na lugar bistado ang rehiyon, kundi mayaman man ang Bicol sa man iba-ibang festivals.
Pastores has always been on the limelight of Bicolano traditions and has become not just regionally known but also on a national setting. Giving essence to both the local festivities and Bicolano culture, this classic nativity tale is reenacted musically by the execution of Pastores.
Para sa pamayo kang Albay Provincial Tourism Culture and Arts Office na si Dorothy Collier, na pigrepresentar man si Albay Governor Edsel Grex Lagman. Nagiging instrumento man ang nasambit na kompetisyon ngani umangat ang turismo kan rehiyon, asin mabisto pang gayo ang Bicol.
Sa bawat hakbang at sayaw, nararamdaman natin ang diwa ng pagiging isang Bicolano na masigla at puno ng pagmamahal sa sining. Ang pagpapakita ng ating mga grupo ng pastores ay nagbibigay diwa sa ating kultura na mayaman sa kasaysayan at nagbibigay kulay sa ating pag- pang-araw-araw na pamumuhay.
Sa huri, binisto bilang kampiyon ng Sarumbanggi Dance Troupe kan Santo Domingo, Albay. Naiuli ninda ang one hundred fifty mil pesos na grand prize. Apuera kaini, sinda man na nag third place sa Best in Street Dancing. Sinda man na nag first place sa Best in Costume, asin nag first place sa Best in Musicality.
Si Derek Jan Paloma, head choreographer kang grupo, dai pa makatubod na sinda an mauli kang kampyonato. Primerong beses na ini nakapag-choreograph sa Exciting Bicol Pastores, kaya labi nanggad an sa iyang kaugmahan.
Ay, ilang years na ako nagtuturo ng sayaw. Ngayon na ako na nakaramdam ng ganito. As in. Um, yung papanalo sa amin, I guess, yung puso ng sayaw. And we really dedicate yung sayaw kay, kay Jesus Christ. And I guess yun din yung um, ano namin. Halos lahat naman talaga kasi magagaling eh. I guess, feeling ko talaga yung ipinalo namin is yung may kwento.
Mientras tanto, second runner-up naman ang Talisay Pastores kan Camarines Sur, kung sain inuli man ninda ang first place sa Best in Street Dancing. First runner-up naman ang Oas Pastores kung sain inuli man ninda ang second place sa Best in Costume. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin iyan an katripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Doseng aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!